Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Ayan, take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo, ha? Kung gusto mo magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, okay? Yan yung friend ko, open siya sa personal reading, okay? So, sa akin, kung gusto mo sa akin, hindi na kasi available yung regular readings ko. So, VIP readings na yung available. That is video call. So, if you want to know more about that, doon na lang po sa aming Facebook page, Madam P. Let's start what we have here for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Yeah, you do have here spiritual connection. So, ang maganda sa'yo, you are very spiritually connected. Yung iba sa inyo, malaki na rin ang naitulong sa inyo ng mga, ayan, yung mga ginagawa mo, panonood mo sa YouTube ng mga tarot readings. Kasi, marami kang natutunan, marami kang guide na nakuha dito. Hindi lang sa akin, but sa ibang readers. Pero nakikita natin, malaki ang naitutulong sa'yo nito. So, maganda yan. You do have here the simple acts of kindness. So, I can see you as a person na talagang mapagbigay. Talagang marunong. Kumbaga, I mean, kumbaga mapagbigay, tapos alam mo yung mga taong dapat pagbigyan. So, maganda dito kasi ginagamitan mo na ng utak to eh. Ginagamit mo yung tulong ng, ayan, ng guidance mo, astrology, tarot readings, and yung iba sa inyo, yung lakas ng spiritual connection mo, yung lakas ng pakiramdam mo, intuition mo, natutunan mo siyang gamitin pagdating sa mga taong bibigyan mo. Okay? Yung iba, yung pagbibigay, hindi lang money, hindi lang material na bagay. Kumbaga, pagbibigay mo ng time, ng effort. So, alam mo yung mga taong dapat pag-aksayahan ng oras, sa mga taong hindi naman talaga dapat pag-aksayahan. Kumbaga, maybe you have friends in the past na parang natutunan mo na silang i-let go, natutunan mo na silang ialis sa buhay mo. Kasi, bakit ka pa mag stay sa mga taong wala ka rin namang mapapala or mahihita sa kanila, di ba? Parang ang gagawin lang naman nila is to bully you, etc. Wait lang, guys. Okay, so I am back. So, ayun na nga. So, natutunan mo yung mga bagay na ito. Nandun pa rin naman yung mabait, kaya hindi naman nawala yun eh. Pero natutunan mo lang kung kanino ka dapat maging mabait lang. Kasi gano'n naman talaga, dapat bigyan mo ng boundaries or hangganan yung sarili mo. Hindi all the time, kailangan maging mabait ka rin sa lahat ng tao. Kailangan pipiliin mo rin. Kasi yung iba, nagiging mabait lang sa'yo kapag may mga nahihita sila sa'yo. And then after that, behind your back, iba na yung mga pinagsasabi or mga naiisip nila. So, you have learned how to be mabait naman sa sarili mo. So, napakaganda nun. And napakalakas or Laki ng naitulong ng intuition mo, ng mga guidance na ito sa'yo. So, I'm very thankful kasi yung iba sa inyo talagang ina-apply yung mga guide na yon, no? Hindi naman, <laughs> or yung iba narinig lang, narinig lang eh, di ba? <laughs> Di ba? Narinig lang yung mga advice, yung mga guidance, ayan. Yung iba naman, totally ina-apply nila yan sa sarili nila. You do have your be willing to express love, express love to receive love. So, what I can see here is that natututunan mo na kung paano mag-spread yung love, and not only sa ibang tao nga but also to yourself. And the more you love yourself, the more na naa-attract mo rin yung tamang love paparating or papunta sa buhay mo. So, sino ba tong person na kaka-connect mo when it comes to love for the sign of Virgo? For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Sino yung person na kaka-connect mo pagdating sa love for the sign of Virgo? Okay, the person that you're dealing with, you do have here, speak the language of love. Loving words have the power to change lives, including your own. So, when I see this card, I can see twins. So, this could be a twin flame connection. This could be a twin or, may connection kayo, twin flame connection, soulmate connection. Hindi siya iba sa'yo. And itong person na to, pareho kayo eh. Masyado kayong mapagbigay, matulungin, ganto, ganyan. Pero, pwedeng yung person mo, in the past, nature na niya yon. Or in the past sa inyong dalawa, ikaw yung mas mapagbigay, tapos siya, mapagbigay din, pero gets, ay, hindi mo pa, <laughs> ganito, paano ko pa explain? Pwedeng mas nauna siyang naging ganyan sa'yo. Kumbaga noon, mapagbigay ka, pero may pagka, sorry for the word, may pagkatanga, mapagbigay na mapagbigay talaga, literal, tapos to the point na ikaw ay naloloko, nabigay pa rin, sige. Tapos itong person mo, mas nauna niya natutunan yung lesson sa buhay na yun na parang, oh, eto lang yung mga taong bibigyan ko, oh, eto lang yung mga taong tutulungan ko, etc., etc. So, nature niya na yun, marunong talaga siya magbigay, pero in the past, nakikita natin na siya yung mas alam niya kung kanino siya mas magbibigay. Okay? And then, I can see a lot of growth sa inyong dalawa, especially pag nagsama kayo, pag nagtulungan kayo. Guys, bigyan kita ng advice agad. Advice agad. <laughs> If the person that you're dealing with is nakakonect mo na in the past, tapos nagkakaroon ka ng growth, this is the right person for you. Pero if the past person is toxic, narcissist, tapos nararamdaman mo parang ang daming nawawala sa'yo, unti-unting parang lesson lang siya sa buhay mo, ganto ganyan, hindi ka nag-grow, and this is not the person for you. Okay? Wait lang, guys.
Ayan. Nagsuot lang ako ng evil eye kasi I felt something weird, no? Na hindi natin maiwasan na dito tayo sa YouTube, so maraming nanonood. And yung iba hindi naman good ang intentions. So I just have to protect myself. Okay. <laughs> Nakaramdam lang ako ng weird, like someone is watching me na parang iba yung, alam mo yun, may inis, may galit, ganun. So, or siguro naasiwa ka kasi hindi card yung nakita mo. So. <laughs> Anyway, let's move on sa reading. So, yun nga, etong person na to is, nakikita natin na if this is a person na nagkakaroon ka ng growth nung naging kayo, or kahit friends lang, kahit hindi naman relationships agad-agad, nandun yung kung nag-grow kayo pareho or nag-grow ka, ikaw mismo, this is the right person for you. Kasi ibig sabihin, kahit hindi ka niya pinush or hindi ka niya binigyan ng pera ha, what I mean to say is, you as a person. Ba't ganito, nung naging kami or nagkaroon kami ng pagsasama nito person na to, nag-improve ako, nagkaroon ako ng mga negosyo, nagkaroon ako ng mas magandang career, even yourself, naging mas maganda ka, naging mas pogi ka, then this is the right person for you. Ibig sabihin, yung effect niya sa buhay mo, maganda. But if this person is natigil ka sa pag-aaral, natutunan mong magbisyo or nagkaroon ka ng mga bisyo, kahit hindi naman siya yung nag-impluwensya sa'yo, nagkabisyo ka, then this is not the right person for you. Ibig sabihin, yung effect niya sa'yo is stress. Diba? Yun yung nag-grow sa'yo. Hindi ito makakabuti sa'yo in the long run. So, let's move on sa emotions ninyong dalawa ng person na ito. For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo, emotion ninyo sa isa't isa. You do have your Labradorite. Yeah, you do have a psychic ability. Yung iba sa inyo, this is you learning how to use your intuition. Tapos, you do have here Chastolite, past loved ones, root chakra. So, what I can see here is meron ka mga spiritual guide sa paligid mo talaga, literal, na pwedeng nakakatulong sa'yo kung bakit yung mga events sa buhay mo is hindi masyadong ganun yung impact. Kasi may mga tao sa paligid mo na they could be literal na spirit guides or yung family or yung ancestors mo, yung mga tao sa paligid mo, nakakatulong sila with regards to your improvements, ayan. Or pag kailangan mo ng tulong, kahit di ka magsabi, nararamdaman nila kailangan mo ng tulong, then they will help you. So, nakakaramdam tayo ng mga ganon. And, yeah, with regards to yourself, More on nakakatuwa kasi your spirit guides really do love you for now. And naibabalik mo rin naman yung pagmamahal na yun sa kanila. Yung iba through prayers or I don't know, yung iba sa inyo pwedeng nag-i-incense or you know how to use itong mga spiritual na bagay like evil eyes, etc. So parang itong spirit guides mo, ina-acknowledge mo sila ngayon. Calcite is here. So your person for now is wala tayong nakikitang masyadong ginagawa siya or connection na ginagawa siya sa'yo. You do have here tourmaline. May mga bagay or may mga taong dapat siyang alisin or alisan sa buhay niya because I can see yin and yang. Yeah, this could be a twin flame connection. Alam mo, pag twin flame connection, usually talaga this is the connection na very spiritual eh. Alam mo yon, parang itong connection na to is not just a connection na parang physical, etc. More on spiritual na connection ito. And kapag ganito na may spiritual connection, usually nag start yan sa sarili. May mga lesson silang dapat matutunan, ikaw at saka itong person na to. So if there's a disconnection sa inyong dalawa ng person na to, it is because kailangan niya mag-heal sa sarili niya. May mga tao, may mga sitwasyon siyang dapat alisan sa ngayon and nagkakaroon siya ngayon ng clarity regarding sa kung ano man ito. And both of you could be both business person. Ayan, nakikita natin yan dito sa Cinnabar. This is a card, or, sorry, yeah, this is a card na nagpapakita ng cinnabar stone, which is a crystal na may kinalaman sa business. And this particular card is, meron tayong nakikita dito sa picture eh. Well, mahirapan kayo makita yung nakikita ko. <laughs> But I will just explain it. Ano lang kasi siya, parang biglang may nabuong image. And yeah, I think it's part of my, ano na, ang tawag dito, visualization. Kaya mahirap din siyang maipakita sa inyo. But I can see a woman here na parang yapos-yapos niya yung coins. Well, hindi nga talaga siya makikita kahit anong gawin. Okay. Oh, hindi mo siya mak... But anyway, I can see a woman na yapos-yapos niya yung coin. So that is Taurus, Virgo, Capricorn energy. So, I can see a person na importante sa kanya yung mga material things, no? So, your person could be